Hello, hello guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Araw ng Sabado nga to. O, diba? Ang ganda ng gising ni Madam. Natutuwa lang ako sa pagmumukha ko today. O, ayan. Ito nga si Mama sa labas sa kanyang daily routine. Nagpapaaraw. Maya-maya ay sumunod na rin ako kasi habang nagpuputol ng kuko, nagpapaaraw na din. At saka, syempre, minsan, marites. O, diba? <laughs> Anyway guys, pagkatapos ko nga magpa-araw, ito nga sinungkit ko na itong mga nilabhan ko nung nakaraang araw. Ito yung mga puti. Pinagsusungkit ko nga lang tapos pinagtatanggal ko na yun sa hanger. Saka dito tupi. Buti na nga lang talaga guys may masabitan dito sa loob kasi kung puro sa labas, ang pangit naman tingnan kung tatagal ng ilang araw kasi nga may tindahan din. Pero ganun pa man, hindi naman masama magsampay sa labas. Kada sungkit ko nga ng mga nilabhan, ito nga tinatanggal ko yung hanger. Maya-maya pa, dumating nga itong aking inaanak sa katabing bahay lang. O, diba? Tuwang-tuwa yan siya guys. Pero umiyak yan kanina nang pinatugtog ko kung alam niyo kung ano, yung Paw Patrol. Pero nung pinatugtog ko yung dance workout sa YouTube, ayan, tuwang-tuwa. <laughs> Ewan ko sa bata na to, anong trip ba to. Nga pala ang magbe-birthday sa November 17. Ito nga nagre-ready ako ng tanghalian. Maglalaga lang kami nitong isang pirasong liempo worth 113. Bumili nga lang ako ng kangkong konti. Ito nga hinugasan ko na sa asin. Pangpatanggal ng mga dumi-dumi sa karne. Ito nga sinunod ko itong kangkong. Nilagyan ko rin yan ng asin guys. Hinugasan ko mabuti kasi mahirap na. Hindi natin alam saan ba ito galing. Habang si mama nga niyan ay naghihilot sa mama ng bata kasi parang nabinat ata. Pagkatapos niya nga maghilot dun sa mama ng bata ay isusuob naman niya. Tuwing Sabado at Linggo talaga guys, minsan busy-busy talaga si mama kaya ako ang nagdidigamo, kumbaga nagluto dito sa kusina. Ito nga nang medyo kumulo-kulo na sa sariling mantika itong karne. Nilagyan ko na ng tubig. Tinimplahan ko lang ng asin, paminta. Maya-maya pa nakatulog itong isa, nagpapahinga yan kasi mamaya may nakaschedule. Bago ko nga tupiin itong mga tupiin, oh, ito pinagmo-model-modelan ko muna. <laughs> Ay nako, ewan ko ba ano bang nakain ko sa ano na to. Wala lang, parang ganda lang ako sa attire ko today na pinamana lang naman sa akin ni Inday, Alfie. Hi, Day. O, diba? Dahil content creator tayo or kasisi, makipag-engage tayo habang nagtutupi. O, ganyan. Double time, Inday. Ang dami mong gawain. Ay, nako. Halos kay mama na naman talaga tong mga damit na to. O, kita nyo yan, guys. Sa akin yung nasa sofa lang, sa kanya yung isang basket. Pagdating nga ng hapon, ito pa yung nagbigay ng kapitbahay namin ng palitaw daw to, sabi ni mama. Tapos may bukayo.
Dahil na-curious nga ako dahil first time ko makaano nito ng merienda. Ito nga, tinikman ko na. Bale, ito pala siya guys, palitaw talaga, malagkit, tapos may parang medyo gulang-gulang na butong, ganun. Tapos inanuhan ng asukal, negro kung tawagin. Ito nga guys, oh, di ba? Salamat po pala sa nagbigay nito, kay Ate Ning. Ang hirap naman kumain nito, nagvi-video ka pa tapos isang kamay lang yung gamitin kasi malagkit siya, <laughs> malagkit. Ang hirap paghiwalayin. Ay, salamat sa wakas, makakatikim na rin, o, di ba? Parang palitaw na. Ay, nako, dapat talagang ginamit mo dyan, Inday, tinidor. Pahirap-hirap ka na ng <laughs> sarili mo. Ay, nako, ewan. Maya-maya naman si Mama dumating galing palengke. Ito nga yung bumili siya ng malagkit at yung ingredients nito kasi magtitinda kami pangdagdag sa ating income kahit papano, pandagdag sa mga bayarin. O siya, hanggang dito ang muna ating video. Hanggang sa susunod. Salamat!